Mga idol, pupunta kami ngayon sa Kanabong Manunuway. Ayan, si Spong Hakping Hak. Yung box nandun pa si Alden sa Guwapo. Ako. Si Alden, oh. Magato na kami. Kutay. Yan. Lubat na pa naman. Yan, umuulan na mga idol. Nasa pipilitan na kami.
Ayan, nandito na pala kami sa Baybay Boulevard. Medyo makulimlim ngayon mga idol. Ayan. Sobrang ganda pala ng baybay dito sa Borongan. Ayan. Geng geng.
Ginaya lang
Ayan, nandito na pala kami sa Barangay Kanabong dito sa may Kanipaan. Ayan, mangunguha pala kami ngayon ng tuway. Shhh, ano, bebe mga idol. Ayan, so tara samahan nyo ako mga lodi. Kasama ko pala si ano, si Alden, si Spong at si Umbak. Ayan, let's go. Dito na kami sa may Ilalao. Tara. Ayan, naghahanap na tayo ng tuway. Unang tuway nga pala mga idol. Ayan. Uy, pangalawang tuway. Nakahanap pa tayo. Malaki. Goods na mga lods. Ilagay natin sa sako. Ayan oh. Naka, ano lang, natuway. Lumulutang. Ayan mga idol, nasa may nipa yung tuway. Ayan, malaki na siya oh. Sumisirit pa mga idol. Ayan, lagay natin sa sako. Ayan pa si Alden. Naghahanap ng tuway. Si Umbak at si Ispong. Grabe, ayan oh. Nakaagi tayo ng tuway. Malaki na mga lods. Ayan, bigay natin kay Ispong. Ito pa yung tuway mga idol. Binibiyayaan tayo dito ah. Yan. Tulong-tulong lang kami mga idol. Puro bigla kami. Tapos mga maramlon karami. Ayan. Meron pa tayong nakitang tuway oh.
Malapit. Ayan, shout out nga pala kay Christian Kadalin. Yung tagadala namin ng tuway. Oh, kaya bibi. Ayan oh, nahihirapan siya. Mga idol, nabibigatan. Ayan. Nakahanap tayo ng tuway dito mga lods. Ayan, masyadong hindi nakikita. Ayan, nagtatago. Hmm, marami-rami na mga idol. Mga, mayroon na tayong pangulam. Ayan pa, another tuway na naman tayo. Baby. Ito pa yung isa, oh, nakatago. Ayan, sa may damo. Hmm, sarap nitong adobo mga idol. Ayan. Yun pa, oh, mayroon pang nakatago mga lods. Kitang kita pa, oh. Tatakas ka pa, ah. Ayan, nasa mangroves. Nandun, oh, lumilitaw lang. Nakikita yung ulo. Yan. Naghanap pa tayo. Ito pa, mga idol.
Ayan na yung tuway namin, hinugasan. Ayan o. Uli na kami mga lolo. Nakauwi na kami sa bahay. Yan yung tuwayan lang namin, maliit lang.
Ala, di kami kinuha.
Kunti lang, kunti.
Kaya Teresa, may nagkikinasuba.
Whew, ayan.
Nanay.
Ispong, shout out.
Yan na, yan man.
Bata.
Wow, ko na kukuha, di ba ka makakain? Ya, ya, kuha ka.
Ay, kanya kumain yung sinalam.
Ayan lang, oh. Kunti lang.
Kuman.
Yan din yan namin kasama.
Pipila ka mo, pipila.
Apat kami, apat.
Saan na
Kami na magmamaramlon.
Tabi, tabi. Ah, Jakuit.
<laughs> Kunti lang.
Siya, ito itong kinita kanina nga.
Ayan yung nagmamalon sa amin. Grabe.
Ay, ginigid nga ito mga layo.
Yan, ginmamalon na. Ginuupat na, ginuupat.
Kay, tara na mahit akon.
Nalobat yung bat yung GoPro ko, yung camera.
Mm, ang dami naman, ang dami naman ng ano, ng tuwing,
Kaya nag-video <laughs> na lang ako ngayon.
ng tuwil.
Whew.
Wala man kang pagmamalon.
Ayan, si Spong.
Hindi, hindi nagmalon.
Ayan pa.
Teka.
Kasama ko.
Gidi.
Scoring,
Ayan na, ginuupat daw.
Oo, pa.
Gadi.
Mamaramlon na karami.
Oh my God.
Pilay,
Ngada.
eh, ako no ituan.
Ayan, sa Kanabong pala kami naghanap ng
Kika.
Problema ni mga damay tiya.
tuway, mga idol.
Kay.
Malayo pa.
Lagi kuan man lahir pagmamaunta kay.
Mga thirty minutes dun. Ayan.
Hmm.
Sadang, sakto na, sakto na.
Shout out kay Ispong, kasama ko.
Hmm. Kaya pinalibo.
Shout out kay Guwapo. Magaling maghanap ng tuway.
Eh, dito ka nga dito.
Awi, gwapo ngayon magaling.
Kay Umbak. <laughs> Ayan na, malapit nang
No.
Ah, may may labakit, sinirong nira.
matapos. Huh.
Nangangarangal ako riyan mga tuway.
Guwapo, dito ka na.
Dito ito. Kabong? Kanabo. Kanabo.
Buti na nga ni.
Damo gamay ah. Kanina gid ako lang.
Eh, kung ka kunon. Nanto. Gasolina. Paggasolina. Pero ano ko si Mateo?
Ayan na. Ispong, shout out.
Wala ko man. Ano kay sa peso. Dili man di na malapot mo
Ito duha.
Ya adto na ako.
takusabas.
Guwapo.
Kung man
Ayan si Guwapo.
Sige, pili.
Ya daw iti kinuan sa tayo da isiring adto.
maabot man sa siya.
Ito.
Muda mo niya, no?
Sige, pili.
Hmm, wala po.
Pili, pili.
<laughs> Ayan.
Di.
Ay, iba ni pagkait angol.
Ayan yung sa kanya kuno, yung nagmalon, may da, malon. <laughs>
Matimpa. <laughs> Minalo.
Kuan tagtolo, tagtolo, dagdag iti tagtolo.
Yung pangalan, no, pag...
Eh, mari nahirit pa.
Kaya lang eh.
Hmm.
Ay mo nang nagbamarong ka na damo pa.
Ayaw na kaya pagsagka.
Mm.
Hmm.
Pa.
Ayaw pagsagka.
Mm, ito, ang sakto lang taing.
Suluglanan.
Hmm.
Ay, nay, pag mura-ura.
Ayan, pili na.
Kuha ng balde.
Pili na. Spong.
Silupin.
Ayan yung nagmalon. Meron siyang <laughs> malon daman. <laughs>
Bot, si Silupin.
Si Kalbo.
Pina,
Nga ate, minalon.
Nanay, silupin.
pinauro na eh. Ay, kit Silupin. Berdi ka berdi.
Hindi Spong ini, damo.
Adi, adi, berdi.
Puro halanay.
Ayan, puro halanay.
Bata ka na nagbalon.
Pagkatulan ng C R.
Oh, painay ka na ba eh?
Ikakatukulan si Arik ko na doon sulod.
Para paurohon.
Puro halanay.
Naon nagbalon na sangka na
Spong, mupay na.
Pusa ayaw, di na Pakangkit
Makapagsira. Makapagsira na gyapya.
Marasa mga Ang gusto na natin kay
Eh, buntag boy. Bumuli. Kunti lang ngayon kasi apat kami. Yung akin, marami.
Iya kay.
Pag ako lang yung nagpupunta doon, pag kasama yung mga classmate ko.
Iya nga ni, ate kabe, kay
Ano eh?
Iya, talinga.
Ispong eh, sinama na lang yung sa amin, yung tatlo.
Yan. Yan. Kaya diri magluluto. Na, diri ko siya kanabot ka.
Ayan.
Namaman raya ito nabuka.
Ipong? Ipong? Iya,
Sinama-sama na lang namin. Ayan, sobrang laki. Ayan, oh.
<laughs> No, kanikitaan.
Marami
Kalapuahi. Lago may dabot ka.
Yan, ito pala yung sa amin na namon malon ini nga tutulo siya namon.
Na eh. Ngani, kuan din.
Magkaya na lugod ko sinugbahi.
Kalamari.
Sasabaw.
Pre-prito.
Pre-prito chill. Ayan. Masarap to mga idol. Prenito. Chill.
Largo.
Meron na kaming pangulam mga idol. Kaya sa mayroong bibili dyan, P M nyo na lang ako. Ayan, shout out pala sa kay Jude Kevin Amidaw. Ayan.
Babaligit ini ini.
Arago pala, Arago. Ayan, Fulton Kial.
Sinapay lugod pagkapatas.
Ayan, shout out.
Na malapas siya da.
Shout out din dyan sa nagpapa-shout out. Kay Gilbert Amusco, ayan, shout out. Kay Keke, taga Sungko, <laughs> shout out. Ayan.